Tapos hindi na po madaanan itong kahabaan ng Felix Avenue dito sa Cainta, Rizal. Na kung saan nakikita niyo po ang mga motorista na tumatawid po at sinasaalang-alang ang kanilang mga sasakyan para makatawid po dito sa malalim na baha dito sa kahabaan ng Felix Avenue patungong Ortigas Extension. So, ito po ang inyong nakikita, kasalukuyan pong nakikita. Napakalalim po. So, marami na pong mga sasakyan na gumilid na lang, minabuting gumilid kaysa makipagsapalaran po dito sa ano ito. Yun, isang motor na kung saan ay hirap na hirap po. Ayun, umusok na yung makina. At ang mga pwede lang pong dumaan dito, yung mga malalaking sasakyan. So, ewan ko kung tumirik na po itong motor na 'to. Today is July 23. Ala 1 pasado na po. Grabe po. Grabe ang baha. So, huwag niyo subukan, masisira ang buhay niyo. So, kasama po natin isang News TV po. Channel po ito. Kung hindi ako nagkakamali, Channel 4. Kung saan ay kino-coverage po nila itong kalsada na ito. Ayun. Ang haba po nito. Batay po sa napagtanungan po natin hanggang SM Hypermarket. So, mababa po ito, mga siguro mga nasa 500 meter, mga gano'n. At mga ilan-ilan po mga kababayan po natin ay naglakad na lang po, minabuting maglakad.
Sa kadahilan ng wala na rin po silang masakyan na jeep. Ayan, nakikita niyo po itong ano na ito, isang InDrive Innova. Ayun, naka ano po siya. Nakadaan po siya sa malalim na baha. So ang kagandahan po na ito mga kagulong, mga kababayan, ay hindi naman po nagpabaya ang pamahalaan ng Cainta Rizal na kung saan ay nakikita po natin may mga truck po na pumipick up ng mga pasahero. So yun po ang kagandahan po. At ito po, kasalukuyan nakikita niyo po itong truck na ito na lulan po na marami pong tao na kung saan ay ang bilang po nito ay nasa 20 mahigit o nasa 30. Ayun. So salamat po sa ganitong pagtugon po ng municipality po ng Cainta Rizal. Ayan, si Kuya oh, baka sakali po siya at kanya nilusong na lang ang baha na ito. Kuya, malalim ba doon? Ah, malalim hanggang sobra tuhod. Ayun, singit na po yung ano. So ito po. Ito po yung mga galing po sa kabila sa may Ortigas Extension na kung saan ay kung babaybayin niyo po pag ganon, ay papunta po siya ng Marcos Highway. So kung ang lugar na ito papuntang ganon, Ortigas Extension, Taytay Rizal. Pagka kumanang ka po, papuntang patungong EDSA o C5, ganun po. So, ayan po. Sana po ay nakapaghatid po tayo ng kaalaman po sa inyo na kung saan ay kung kayo po ay motorista ay mabigyan po kayo ng babala na mag-ingat po sa daan dito. At kung may iba po kayong dadaanan, huwag na lang po kayo dumaan dito. So sa mga nanonood po, ayun, 1.4 billion po a day po ito. Ayan po. Shout out sa mga nanonood kay Alan Nicor, Alan Nicor, sa Andin na. Ayan. Salamat po sa mga viewers po natin at kayo po ay sumubay sa ating ginagawang live. So ayun, isa na naman pong motor ang nakikita niyo tumawid na kung saan ay nakikita niyo po ang kanyang postura, nakaangat po yung dalawang paa. So sa makatuwid po, malalim po talaga.
At may mga iba naman po na hindi po dumaan. Hindi nila sinubukan. At nagantay na lang po sigurong bumaba itong pagragasa ng baha na ito. Ayan, salamat po sa 26 viewer po. At ito po, nakikita niyo po, isang motor po, sinampa na lang po dito sa pedicab, ano? At ito po ay diskarteng malupit ni Kuya. Diskarte malupit, Kuya. <laughs> Ayun, magkano ba ganyan? Pagka ganyan, magkano? 200? Ah, galing junction, magkano? Ah, galing junction daw, yan, at itatawid po. Ewan ko po kung hanggang saan. Siguro hypermarket at ayun, oh, layo po, oh. Ayun, sa mga nag-follow po, subscribe, salamat po sa inyo. At kasama po natin ang isa pong mga news TV dito, na kung saan ay PTV4. So Channel 4 po ito, media. Ayan, at nakikita niyo po yung mga setup po nila ng camera. Ayun. So marami na rin pong nagsisikutan. At hindi na nangangas na. Ayun, tatawid rin kayo, kuya?
Oo.
Kasi motor?
Ah, hindi.
Ah, oh, NMAX, delikado NMAX eh.
Kaya ako nakasakay doon, babalik ko. Mga kayanin.
Oo.
Sa junction lang.
Ayan, na kung saan nakikita niyo po, ito pong gasolinahan po dito na Uno Fuel, pinagparkingan na po ng mga sasakyan. Ito po ay galing po sa mga subdivision po, ha? Batay po sa nadaanan ko at nadaanan ko kanina, nakagilid po ang mga sasakyan dito sa kalsada. So, ito po ang kaganapan po dito sa Felix Avenue, dito sa Cainta, Rizal. So, isang motor na nag-aantay para tumila at nagbabaka sakali na ito po ay bumaba. Kuya, saan ka ba ba? Saan ka galing? So, ayaw mo mga sa dumaan, ano? Delikado. <laughs> Ayan, at pinag-iisipan ni Kuya. Papasok ka ba, Kuya? Papasok?
Papunta ako doon ano eh, Taytay.
Ah, Taytay rin ako, parehas tayo. Ah, yun nga. So, ito, nagtanong pa ito si Kuya kung kaya. <laughs> Kaya daw, laki-laki na. Ikaw, Kuya, ha?
Ayun. Si Kuya, nagtanong pa kung kaya yung sasakyan. At sa mga ganitong truck pala, ay mga kababayan po natin naglalakad, sumasabit na po. Pinagbibigyan naman po ng mga kababayan po natin na matataas po ang sasakyan. Na kung saan ay dito po nagpapakita na po ang bayanihan ng mga Pilipino. So, ito po. Ayan, si Kuya, pag-iisipan mo muna ni Kuya, paano lumusong, ano? Buo na ba loob mo, Kuya?
Malalim yan?
Malalim eh. <laughs> Ayun, nagbabuelta yung truck. Pagka buo na ang loob mo, Kuya, buo ang bulsa. <laughs> Ayun, joke lang.
Kung sa unahan, meron pa yan.
Sabi, batay dun sa nakausap ko, Kuya, ano, hanggang hypermarket, may hanggang sobra pa ng konti sa may subdivision doon. So, mababa siguro yan, mga 500 meter. Opo. Taas eh, oh. Taas. Ayan, sa mga nanonood ng live natin, magandang tanghali po, hapon sa inyo. At sana po nasa mabuti po kayong kalagayan. Atin lang pinapakita itong kaganapan na nangyayari po dito sa Cainta Rizal, Felix Avenue. Ano, si Kuya, nag-isip muna si Kuya kung papasok. Ano Kuya, <laughs> papasok ka ba? Ako, dito na kaya Kuya, sa gilid. Para ano? Oo, para...
Isip ako kasi medyo mahaba eh.
Oo, mahaba. Ano sa SM Hypermarket. Sobra pa sa may subdivision.
Hindi, papuntang ano na yan. Junction.
Ha? Sa junction na?
Junction na.
Oh?
Junction malalim?
Hindi naman malalim sa junction. Ano lang, kumbaga, ganyan lang yung tubig oh. Kumbaga, papunta ko lang ba?
Pero ano,
Kaya yan!
kaya ba to?
Sa gilid mo lang. Huwag sa gitna. Kaya yan.
Kaya nga pinapaano ko ito.
Mga ganyan, kaya yan.
Kaya yan?
Pero yung mga motor, mga Mio, wala na, di natirik na yan. Dito, kaya to eh. Kung gusto lang, pero huwag mo pilitin.
Oo.
Mga Mio talaga, ito, kaya yan.
Gilid ka lang, Kuya. Kuya, gilid ka lang.
Kaya yan, kuya, kaya yan.
Ito, kaya?
Kaya yan. Kasi yung tubig andito lang. Pati yan, kadena kasi yan.
Kadena, ano, kaya, no?
Huwag lang yung mga Mio.
Ay, mabuti si Bossing nagbibigay ng kaalaman sa mga motorista po.
Kasi ano yun eh, pambit. Yan, kaya yan.
At saludo po tayo kay Kuya sa panahon po ng ganito. <laughs> Ayan.
Gilid lang po, gilid lang.
Kuya! Ano Kuya? Buo na!
Kaya yan.
Dasal-dasal lang sa Panginoon.
Ay, oh, tulungan mo.
Ayun. Pero ito kanina kuya, malalim talaga ito.
Malalim pa.
Gaano kalalim kuya? Yung ay, yung halimbawa yung ano na yun, umabot?
Dito po yan, oh. Nandito yung tubig niya.
Hindi.
Ay, hindi naman umabot talaga dyan.
Hindi umabot doon sa ano?
Hindi umabot dyan.
Si kuya,
Malalim talaga, tumaas pa to eh. Kasi kung dito pa lang yung tubig, oh. Dito, hindi, tayo dyan, oh.
tumaas ba siya ngayon? O bumaba na?
Tumas pa. Tumaas pa konti. Hindi man bumaba yan.
Tumaas ba na?
Kasi bumaba yan, hindi na yan naabot doon sa main junction.
Pero ano, may mga tumirik ka na ba nakita dito, kuya?
Meron, may tumirik na.
Oh, mga kotse, mga ganon.
Yung mga Mio, yung Mio lang talaga tumitirik. Ah, wala. Ay, meron naman yung kagabi pa ata yun.
Oh.
Nandun, may close van, L300.
Tumirik ngayon lang?
Hindi, kagabi pa siguro yun. Tumirik.
Ayan si Kuya, saludo tayo kay Kuya. Sa mga nanonood ay si Kuya ay nagpe-pedicab, tumutulong sa mga kababayan po natin na walang masakyan. Ano? At the same time, kumikita siya. Ayan. Salamat kay Kuya. So kanina ka pa Kuya, nagpe-pedicab.
Kanina pa to.
Ayan.
Para may pambiling ulam at bigas to.
Ayun si Kuya, bilib tayo si Kuya. Talagang nakikipagsapalaran talaga. Ano?
Hindi man ako naniningil, di bahala na sila kung magkano ang bibigay sa akin.
Ayun ang maganda, ha?
Kung bibigay sa akin ng 20, eh, maganda na yun. Kahit pa paano, bilang yan sa ano, pambili.
Ayun, ang mahalaga nakakatulong ka kuya, ano?
Malaga nakatulong.
Ayun, busilak ang kalooban ni Kuya. Diyan lang, ayan.
Kayo sir, tawid po eh, oh. Sabi na naman ako. Sige. Boy, tatawid ka ba?
Ayun, yun, oh. Ayan, isang nagmagandang loob po na ating kababayan na isinakay na lang po itong ating kababayan na naglalakad, ano.
Kaya sir, kaya.
Saludo po tayo. Saludo tayo sa iyo, sir. Salamat sa pagtulong mo sa ating kapwa. Ayun. Ayan si Kuya, saludo. More power, Kuya. Ingat-ingat ka lang. At pagpalain ka ng Maykapal. Ayun, no? Meron.
Problema kasi tayo nag-ingat, yung iba naman di nag-ingat.
Oo, damay.
Damay din.
So ito, may kababayan po tayo yung nagtulak na lang po ng motor at di po natin alam kung ano po nangyari, ano. Malamang kung nasira o minabuting tinulak na lang po para hindi na po makasip.
Ang kagandahan kasi dyan, dapat patay na lang yung makina kung gusto tatawid.
Oo, ganun nga diskarte diyan, kuya, ano.
Magpanda rin. Tapos yung tambucho, lagyan ng plastic. Para yung tubig hindi papasok sa may tambucho.
Oo. Tama, tama. Yun ang magandang tip ni Kuya, ano, sa mga kababayan po natin na nagmumotor, ano. Ang tip ni Kuya, ayan, oh.
Ayan, kagaya niya. No?
Tulad niyan, magandang malupit na diskarte ni Kuya. Itinulak yung motor niya, ano, at tinakpan siguro to, hindi na, no, o ano, ang mahalaga, eh, tinulak.
Oo.
Ayun. At siya naman po ay naka, ano po.
Doon naman ang kabila. Sige sir. Ano?
Okay, salamat Kuya, ingat ka. Ayun, at Tayo po ay nagpaplanong dumaan na. So, tignan natin. Malalim pa ba, kuya? Diyan?
Oh, malalim pa yan. Mas malalim to ngayon kaysa ka.
Pero kaya ng sasakyan dito?
Ayan. Kaya pa.
Ha?
Kaya yan. Wag lang yung mga ano, Toyota na Vios. Yan, kaya yan.
Dahan-dahan lang, ano?
Oh, dahan-dahan lang.
Ayan, may pagtanungan po tayo na kababayan po natin. Newscaster po, oh. Ayan.
Bye.
Salamat po sa mga nanonood po. Naka 30 follower na po tayo. Ay, 30 viewers na po. So, ito nakikita ko lang po, bakit lumalabas ang tubig dito sa kanal na ito. Imbes na sumipsip, lumalabas. Ayan, ayan, oh. Tuhod. Hanggang tuhod na po. Ayun, ito po ang kaganapan po. Lalakad lang kayo, kuya? Ay, si kuya, minabuti na lang maglakad. Saka, hanggang saka pa pupunta niya, kuya? Hindi na tayo narinig. So, baka tapusin na po natin itong ating live. Marami marami pong salamat sa mga nanood po at sa mga nag-follow. Marami marami pong salamat. Ingat po kayo at dasal-dasal lang sa Panginoon para ingatan tayo ng Maykapal. Maraming maraming pong salamat. God bless. Mula sa Felix Avenue, Cainta, Rizal. Ito ang ako po si Sergio TV. Bye-bye.